Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kumakalat ngayon sa social media ang pagkakamali ni Kim Chiu sa nakaraang grand finals ng Tawag ng Tanghalan sa It's Showtime noong Sabado, September 18. Nagkamali si Kim sa isang Bible verse na nabanggit na Psalm 3:16 habang nakikipag-banter kay Vice Ganda at sa isang contestant na nagngangalang Psalm Manalo. Sa banter nina Vice at Kim ay makikitang na-curious ang dalawa sa pangalan ng contestant na si Psalm. Ani Kim dito,
Thank you po.
Ang ganda ng pangalan niya, ma, no? Sam. Para mga gospel yan sa Bible.
Salmo, Salmo.
Psalm 3:16, For God so loved the world, He gave up His only son.
Oo.
Di ba?
Sinagot na lang ito ni Vice ng yes. Marami ang pumuna kay Kim dahil hindi sa libro ng Psalm mababasa ang Bible verse na nabanggit, kundi sa John 3:16. Ang kabuuan ng John 3:16 sa King James Version ng Bible ay, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life." Wala rin namang Psalm 3:16 dahil 8 verses lang ang meron sa chapter 3 ng Book of Psalms. Marami rin ang nag-upload ng nasabing video ni Kim sa TikTok at Facebook. Anong masasabi mo sa balitang ito?